Good day to everyone. For today's video, magpaparehistro tayo ng motor. Motor ng customer na iniwan sa atin. Kita natin kung ano yung dapat or mga gagawin kung paano ka magrehistro ngayon. Ngayong 2024. Kailangan nyo munang magpa emission test. Ang emission test, 500 pesos kahit saan naman yan. Halimbawa, pag Region 1 ka, dapat within the areas of Region 1. Pag Region 2, within the areas of Region 2. Parang ganon. Every region. Okay? Yung magtatanong kung pwede ba yung nagpa-emission ka ngayon, tapos yung gagamitin mo yung emission test mo sa LTO ng mga after a days. Pwede po yun. Pag kahapon ako nagpa-emission, pero ngayon naman ako magpupunta sa LTO. Ano nga ba ang dapat gawin? Katulad ng sabi ko, kahapon pa ako nagpa-emission test. Emission test paper. And then, ang susunod, kailangan mong dalhin ay siyempre yung recently na rehistro mo or yung expired na rehistro mo. Yung pinaka latest na rehistro. Okay? Then sunod, yung papeles mo ng OR. Tapos, i-xerox nyo lang. Tapos, stapled nyo lang na ganito. Yan. Pag naka-stapled na yan, ang papeles ng tawag nito ng emission test, OR, and then ang CR niya, stapled nyo lang, dali nyo na sa LTO. Then, doon, I think, check upin itong mga motor. Kaya itong motor na to, kung ano man motor ang gagamitin ninyo, dapat accurate sa mga stock parts. Be sure lang tayo na wag bumagsak, no? Katulad ng brake light, brake light natin ng front and rear. Kailangan po yan ng gumagana, pati dito sa likod. Yan. Tapos, kailangan din dito yung headlight natin dapat accurate. Color white or amber ba tawag doon? O dilaw? Dilaw. Yung stock niya. Pag mga latest na po yung mga motor natin na ganito, yan, may mga LED light na po yan na naka-indicate. Okay po po yun. Tapos dun sa mga naka-LED bar o kung ano man na auxiliary light, hanggat maaari tanggalin nyo muna. Baka mamaya maging isang dahilan yung kung paano kayo baka kayo bumagsak sa upon check up or inspection ng LTO mismo. Okay? Dapat yung gulong mo accurate, katulad nito. Yan, bagong kabit. Pero okay pa naman to. May 80% pa. Actually, ito kakakabit lang. Pero alam ko hanggang 70 to 80% dapat yung gulong. At huwag sobrang nipis.
Ito rin. Iyan. Bagong kabit. And then syempre, ilagay nyo muna yung stock pipe nyo. Mas maganda, stock pipe. Diba? Huwag muna kayong ano ba tawagin doon? Open muffler or wab-wab kung tawagin nila. Diba? Huwag muna. Lahat ng mga alam nyong ipagbabawal, tanggalin nyo muna. Okay? Ngayon, pupunta muna tayo ngayon sa LTO. Tingnan natin kung anong mga gagawin doon. Siyempre, unang-una, information. Tanong natin kung saan tayo kukuha ng insurance at kung ano yung processing niya. Okay? Tara, let's. Okay, nandito na tayo ngayon sa LTO. Ayan yung motor natin na paparehistro. Tanong natin sa information kung paano to. Ang information ang sasagot sa lahat ng mga pangangailangan natin sa mga about sa LTO, ang pagrehistro ng lisensya at pagrehistro ng motor. At yun na nga, tiningnan lang ng information kung okay na lahat ng papeles, kumpleto na. And then, meron tayong sinamahan dito na paggawaan ng insurance. Tapos na tayo magpa insurance, Alpha Insurance. Kakilala nung nasa information yung nag-insurance, sinama tayo dun sa kabila. Dun! Andito ang LTO. No? 550 rin to, 550. Ayan, no? Tapos, pupunta na tayo ngayon doon sa pa-stencilan, sabi nga nila. Magpapa-stencil tayo. I don't know kung magkano ang bayad naman ng stencil. No? Actually, may kilala naman tayo sa LTO pero hindi na natin ginamit yung kakilala. Ngayon, ang gagawin kasi natin, titingnan natin kung paano yung process ng walang kakilala sa LTO. Diba? Yung tipo maghihintay ka at magka-process ka talaga ng natural. Okay, punta tayo sa loob mismo ulit ng LTO. Ayan, dyan. Pa-stencil tayo. Nandun na yung papel niya. I-stencil na lang, waiting tayo.
Yan, kailangan stencil yung chassis number at saka susunod dyan syempre yung engine number. Sinisigurado lang ng LTO na hindi tampered ang ating dalang paparehistrong motor.
Okay na pa? Yeah! Okay, tapos na siyang i-stencil yung chassis number at saka yung engine number sa gilid. Tapos, waiting na lang tayo. Punta tayo sa window ata. Hintayin natin kung ano yung sasabihin nung nag-stencil. Ha? Pasok tayo.
Hihintay lang natin yung papeles natin dun sa nag-stencil sa atin lagi para i-process nila at ituro sa atin kung anong dapat natin gawin. At saka hihintay din natin ang tawagin tayo mamaya para magbayad na lang tayo sa window, kung anong window po tayo papupuntahin. At bibigyan po tayo ng ID or number.
Yan, tayo natin yung number natin sa mga window. Nagbayad lang tayo ng 100 para sa stencil. Pero walang bayad yun. Kumbaga, ano na lang yun. Kumbaga, ano ba tawag doon? Parang tip para doon sa mga nagpagod. 100 na binigay ko.
After 30 minutes, ayun, tinawag na tayo dito sa window 5 para magbayad sa rehistro natin. Worth of, mamaya ko sabihin.
Ayun, natapos na tayo after 1 hour. Hindi ko napakita. Wala na sticker ngayon kasi may mga ini-scan-scan na na ganito. QR code. Okay. Isipin nyo yun after 1 hour. Okay na rin. Ayun. Napaka-basic lang talaga yung ano, magparehistro ng motor. Kaysa mahuli ka nga naman na worth of 12,000, 15,000. Diba? Parehistro niyo na lang. Mamaya, i-declare ko kung magkano lahat ng mga nagastos ko. Okay? Yan yung total ng binayaran natin sa LTO. Yun lang po ang binayad natin sa pagpaparehistro ng motor na to.
500
Emission test, plus 550 sa insurance, 100 sa nag-stencil, at saka 365.75 naman sa mismong LTO. Isipin nyong mabuti yon. Napakamura ng pagpaparehistro. Parehistro nyo na lang po mga motor ninyo. Okay na magparehistro, wag lang tayong mahuli ng mahal po ang mga fine natin sa LTO. Kadalasan 10,000 to 15,000 pag nahuli kang hindi nakarehistro. Okay? Yun lang po. Maraming maraming salamat. Sana may matutunan kayo. Sana may maakit tayo na magparehistro na lang kesa mahuli po tayo ng mga LTO sa kalsada. Okay? This is KAMOTZ. Peace, yo.